Magandang araw mga kabukid. Ayan, nandito tayo sa likod ng aming koral ng baboy kasi kami dito may mga alaga din na manok na Texas. Pero kung saan saan nangingitlog. Katulad na lamang nito. Ayan. Ayun. Kita niyo yun? Yun, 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 yun. Umaapaw na siya kasi ang daming manok na nangingitlog yan. Marami na kami nakuha dyan. Pinapa, ano lang namin, pinapa incubate namin para makapisa kami ng mga manok. Kasi ang tandang na Texas ay mahal-mahal din. Alam niyo na, basta pagkakakitaan, ating tatrabahuhin yan. Ayan, kaya sabi ko sa asawa ko, kunin namin. Pero marami na kami naging papisa, kaya tumigil kami pagkuha. Kasi syempre, baka hindi namin kayang tustusan ng pagpapatuka. Eh, kaso, katulad niyan, sayang naman. Ayan, umaapaw na siya. Kaya, babawasan namin. Ayan, tuwing umaga, pagka ano, naghahanap kami dito ng itlog. Kasi nga, marami kami inahin dito eh. Kung hindi pa nga natangay ng aso yung iba, nangatngat ng aso yung ibang inahin naming manok. Napakarami namin mga harvest na itlog dito. Kaso nga eh, nung ang mga aso ay alpas, ay di na ano sila, na napaglaruan. Pinapatay lang naman nila, pero hindi naman nila kinakain. Makikita namin, dami nagkalat na patay na manok. Ayun. Ito namang nakaraan naman, aso naman namin ay nakatali na. May napalabas na aso naman ng kapitbahay. Ay, napagtripan na yung aming bibe. Ay di wala na kaming bibe ngayon, ubos na. Hindi man lang nakapagparami. Yung mga nililimliman nila, hindi na limliman. Ay di yun, inulam na lang. Ayun. Sayang naman. Di kunin ko yan. Kunin ko yung mga itlog na yung bawasan namin. Kasi marami pa rin dun eh. Yun lang muna sa ngayon. Mamaya, papakita ko sa inyo na ilipat na namin pala yung aming baboy do sa pinagawa namin bangkulong. Kaya hintayin na lang namin sila magbuntis. Ay, mag-inhit para masumpitan namin, para man mabuntis na. So, ayan na nga po mga kabukid ang aming bangkulong. Nakalipat na ang aking mga alagang inahing baboy. Ayan, hintayin na lang namin mag-inhit para naman masumpitan na namin. Sumpit ang ginagamit namin eh. Para iwas na rin na magkaroon.
Artificial, IE, EI, EI.
Ha? EI. Sumpit nga! Artificial Insemination.
Insemination.
<laughs> DAI. <laughs> Oh, meron naman ako ditong bata laging ano, bisita. Siya daw inip na inip na. Ang tagal daw namin pumunta din eh. Excited na siya magpastol ng kambing. <laughs> Gusto mo ka mag-alagang kambing? Ha? Gusto mo? <laughs> Saan ka magpapastol?
May pastulan ka na, doon na.
May pastulan ka ga? <laughs> Eh, paano pag may pasok ka, sino magpapastol nun?
Papa.
Si Papa mo. <laughs> Ayan, kaya pala siya nandito lagi. Gusto daw niyang mag-alaga ng kambing. Naglalambing, maka ano ng kambing, maka, anong tawag doon, Papa?
Maka-albor.
Maka-albor daw ng kambing. <laughs> Gusto na daw niyang mag-alaga ng kambing.
<laughs> Pag may nanganak dyan, pag nakapagpaanak ulit tayo.
<laughs> Wish ko lang. Malay mo naman, mabuntis yun, no? Kasi lagi napunta doon sa crush niya. <laughs> So, ito na nga mga kabukid. Ayan, naipastol ko na ang mga kambing. Ayan, dito ko dinadala yung mga kambing kapag alam ko na nung mga nakaraang araw eh, parang kinukulang sila sa pagkain. Kasi dito, gustong-gusto nila yung mga damo dito kasi meron ditong, ano, ito yung mga gulutan. Ayan, ito punong to. Gustong-gusto nilang kainin yan. Ayan, tsaka yung mga baging-baging na para malambot lang ang pagkabaging. Yan, gustong-gusto nilang kainin yan. Kaya, pag dito ko sila dinala, sigurado bago dumating ang hapon ay busog na busog sila. Yan, binibisita na lang ni Emerson yan kasi syempre medyo malayo. Pero lagi naman niyang pinupuntahan kasi siya naman ay nakakapagmotor papunta dito. Ayun, kaya bisi-bisita na lang para din ma-check kung ligtas ang aming mga alagang kambing. Ayan, mabilis ako nakatapos pagpapastol kasi yung batang aking bisita ay lagi nang masipag maghila ng kambing. <laughs> Tinulungan niya na ako kaya ang bilis kong nakatapos pagpapastol. Ayan, sabi niya, ba-vlog daw naman ako lagi. <laughs> Pero gustong-gusto din naman niya. Ayan. So, yun lang mga kabukid. Ito yung mga pang-araw-araw kong ginagawa tuwing umaga, tuwing hapon. Ang maghila nitong kambing. Si Emerson naman nagpapakain ng baboy at nagpapastol ng baka. Yun lang. Si Emerson po ay yung asawa ko. <laughs> Yun lang. Bye-bye mga kabukid. Ayan, madumi po yung kamay ko kasi nagtali nga ako ng kambing. Madumi yung lubid. Yun lang. Bye!